Akala ko matalino ka. Mo ka rin pala. Nakapahid lang sa sentido ang utak mo. Ngayon, hindi na kita kailangan.
Wala po. Nag-iisa lang ako doon.
Ang sabi mo ay nakadapa ka sa gilid ng daan nang marinig mo ang putukan. Nakadapa ka. Kung ganon, nakayuko. Paano mo nakita at nakilala ang taong sinasabi mong pumatay kay Mr. Villaroman at driver niya?
Natakot po kung makita ng taong bumaril. Kaya't dahan-dahan po akong gumapang sa di kalayong talahiban. At doon ko po siya nakita at nakilala.
Kaya mo bang ituro sa harap ng hukumang ito kung sino ang pumatay kay Mr. Villaroman at sa tsuper niya?
Opo.
Nasaan siya?
Ayun po. Siya po. Siya po ang pumatay.
Sinungaling! Wala akong kasalanan!
Brando, huminahon ka. Order in the court! Brando,
Sinungaling ka!
tama na.
Napatunayan na ikaw, Brando Aguilar, ay walang kaduda-dudang nagkasala sa pagpatay kay Ginoong Antonio Villaroman. Kaya hinahatulan ka ng hukumang ito ng habang buhay na pagkabilanggo at ng multang 500,000 piso para sa pamilya ng nasawi. So ordered.
Sigurado ko sa buwakan yan.
Huwag kang mag-alala, Teresa. Nagkausap na kami ni attorney. Lahat ng responsibilidad na naiwan ni Uncle, ako nang bahala. Kung may problema ka, sabihin mo lang sa akin.
Salamat.
Eh, yun nga sabi ko. Na kung pwede sana, eh di ayusin.
Bossing!
Walang susunod!
Pare, may babae sa loob!
Sa ginagawa mong ito, lalo mo lang pinabibigat ang kaso mo.
Alam kong ginagawa ko.
Kung ano man ang plano mo, huwag mo kong idamay. Tumakas ka mag-isa. Pwede ba? Ibaba mo na ako dito.
Kailangan kita, Teresa. Alam ko na frame up lang ako dito. Hanggat hindi lumalabas ang katotohanan, hindi kita ihiwalay sa akin. Ba!
Ayoko.
Ba! Wasabi!
Ano ba tong lugar na ito? Ba't mo ba ako dinala dito?
Pwede ba? Huwag ka na maraming dada.
Pare, ano nangyari? Sino yung kasama mo?
Pasensya ka na, pare. Kailangan ko tulong mo.
Basta ikaw. Tara sa loob.
Halika!
Ano ba?
Pare, pakiusap. Pakikuha mo yung motorsiklo ko sa apartment. Samahan mo na rin ang damit. Pati pagkain. Basta bahala ka na, ha?
Okay, pare.
Halika!
Napakawalang hiya mo. Pinatay mo na nga si Papa. Ginaganito mo pa ako. Dapat pala nung hinold up mo ako nun, ipinakulong na kita.
Mas mabuti pa nga. Dahil totoong may kasalanan ako noon. Pero ngayon, mas gugustuhin ko pang mamatay na lumalaban kaysa sa mabilanggo ako na walang kasalanan.
Sinungaling! Ikaw ang pinakamasamang taong nakilala ko. Sayang ang pagmamahal na inukol ko sa'yo.
Hindi kita inutusang mahalin mo ako. At lalong hindi kita pakikiusapan na paniwalaan mo ako. Isipin mo lang gusto mo isipin. Ang masasabi ko lang, hindi ako kasing sama gaya ng akala mo.
Baka kung anong gawin ng hayop na Brandong yung kay Teresa. Masira pa mga plano ko.
Eh, hindi ba mas mainam nga kung matodas na yung Teresang yan? Nang sa ganun, sa'yo mapunta lahat ng ari-arian nila.
Hindi ganun kadali yon. Dapat kahit na sapilitan, mapapirma ko siya sa mga papeles para maging legal ang lahat.
Oo nga naman. Pwede bang basta-basta lang mailipat sa kanya ang pagmamayari ng kayamanan ni Teresa kung patay na yon?
Eh di hanapin natin. Magdalawang grupo tayo para mabilis. Pag nakita natin, papirmahin. Pagkapirma, yariin.
At ang Brandong yan ang papalabasin nating pumatay.
Eksakto. Yan ang gusto ko mangyari. Kailangan sumikip ang mundo ng Brandong yan. Para kapag wala na siyang matakbuhan.
Ay, sarap na pogi. <laughs> Tubol, gwapo mo talaga. Wow! Lahat ng bagay sa mundo'y pangit. Ako lang ang hindi.
Tubol, pogi-pogi ah.
Ha? Ay, salamat ah.
Pogi mo ah.
Thank you.
Kape, bossing.
Salamat.
Brando, delikado ang buhay mo. Lalo ka lang nalalagay sa panganib ngayon.
Alam ko, Chairman. Pero huwag kayong mag-alala. Mag-iingat ako.
Alam mo, ako ang natatakot sa kalagayan mo ngayon, Brando. Kinakabahan ako. Parang nararamdaman ko na ito na ang huli nating pagkikita.
Huwag mo isipin yun, Irma. Hanggat hindi ko natutupad ang pangako ko sa mga taga rito, hindi pa ako pwede mamatay. Marami pa akong dapat gawin. At tuparin.
Bossing, kamusta na yung anak ni Mr. Villaroman? Yung dinagit mo?
Tinago ko. Dahil nasisiguro kong frame up lang nangyari sa akin. May hinala akong may kinalaman si Conrado dito. Kaya habang hawak ko si Teresa, hindi nila ako pwedeng galawin.
Tol, si Jack to. Tama ang hinala ko. Andito siya nagtatago sa lungga ng mga squatter.
Eh si Teresa, nandiyan ba?
Hindi pa namin matiyak.
Tiyakin nyo. At kahit sa anong paraan, kunin nyo siya.
Sabi mo eh.
O sige, susunod na kami ng tropa dyan.
Hoy, kalbo! Nasaan si Brando?
Sino Brando? Nandun siya sa ilalim ng nagkakape.
Tara!
Si German.
Hanapin niyo!
Anong gulo yun?
Akala mo siguro hindi na kita makikita, no? Nasaan si Teresa?
Hindi ko alam.
Huwag mo na akong ululin!
Huwag!
Ano, ha?
Maawa kayo sa kanya.
Ang galing. Parang eksena sa pelikula. Sige, halugugin niyo!
Teka, ano ba atraso namin? Ano ba?
Sa'yo, wala. Pero kay Brando, malaki.
Uy! Uy! Uno! Wala rito!
Brando, sino ba talaga sila?
Mga kasama ni Conrado yan. Malamang may kinalaman din sila sa pagkaka-frame up sa akin.
Ang galing mo. Pinabibilib mo ako.
Jack, wala. Hinanap na namin sa lahat ng pwede niyang pagtaguan eh. Hindi namin makita.
Mahigpit ang pagkakatago mo kay Teresa, ha? Tignan natin ang tapang mo ngayon.
Ah?
Halika! Sige, dalhin yan doon.
Ate!
Wag, wag!
Ngayon, makita ko ang tapang mo. Magsasalita ka ba? O papapatay ko mga kasama mo? Sige, barilin ang mga yan!
Wag! Nasa barangay Mayamot siya. Sa lumang warehouse. Sa Calle Calderon.
Akala ko matalino ka. Mo ka rin pala. Nakapahid lang sa sentido ang utak mo. Ngayon, hindi na kita kailangan.
Brando?
Ate! Ate, wag!
Brando!
Ate!
Boss! Tagilid na tayo rito!
Halika na!
Brando! Si Irma may tama!
Hello, Tol. Si Jack to.
O Jack, si Teresa nakuha niyo?
Hindi eh. Hindi namin inabutan. Wala sa squatters area.
Si Brando, nayari niyo?
Hindi. Magaling talaga. Pero nakuha namin ang location kung nasan si Teresa.
Saan? Saan lugar?
Sa isang abandonadong warehouse sa Barangay Mayamot, Antipolo, Rizal. Papunta na kami ron.
O sige, magkita na lang tayo doon. Sa Barangay Mayamot, Antipolo.